Mga kaaro! Umagang umaga pala, nagpatuka na ako ng manok, mga kaaro. Ayan sila, oh. Tang, medyo tanghali na, mga kaaro. Kaya naglay, nagsilayasan na yung ibang mga manok ko. Alan tayo nagising. Tapos nakita ko ito, maakyat na, gawa ng ulan ng ulan. Ayan, simimit lang, mga kaaro, yung lakamas. Mga manok ko naman, dami na namang itlog, oh. Beng! Ayan na naman, nagsisitlogan na sila ngayong tag-ulan, mga kaaro. Kung kailan tag-ulan. Ito sayang tong ano namin, rambutan namin, mga kaaro, hindi namunga. Nagrosas lang. Dito na pala yung tinaniman ko nung kahapon, mga kaaro. Ayan, oh. Tinaniman ko ng ano yan. Yan, diretsong yan. Kaboy. Tapos kasama ko yung tropa, mga kaaro. Ayan, oh. Nagtanim kami ng kalabasa, mga kaaro. Ayan sila, oh. Si Aro Ricky tsaka si Kaaro Amboy. Nagpatulong ako sa kanilang magtanim ng kalabasa, mga kaaro. Hmm. Ano yan, mara, ilang ano yan, hilera yan, mga kaaro. Tag-ulan na kasi. Boom! Yan, pangat ng ulam namin mga, ngayon, mga kaaro. Puro pangat. Ayan, oh, pangat na hito na ginataan. Tapos ayan, tawag dyan. Nakalimutan ko na tawag dyan, mga kaaro. Ayan, oh. Hmm, amaga. Tanghalian tayo dyan, taga Luzon, Visayas, Mindanao, tsaka yung mga nasa ibang bansa dyan, pananghalian na dito sa Pangasinan. Panangudto la dyan Pangasinan, mga kaaro, mangudto tayo namin. Maraming maraming salamat sa mga nag, bagong nag-like sa akin. Kahit hindi ako nakaka-upload ng video, may nagla-like pa rin, mga kaaro, at nag-share ng yung ano ko, mga kaaro. Nagpa-follow sa akin. Maraming salamat sa inyo. Makakabawi din ako sa inyo balang araw. Kain tayong lahat, mga kaaro. Ayan o, munggo na may ano. Kita-kita tayo ulit bukas, mga kaaro. Kayo na bahala dyan.